Mga langga, welcome back po sa aking channel, si Bisaya ko langga, pero Tagalog lang. Ngayon langga is -9, 16, pero kaya ko nang mag, ano, kasi mainit na siya. Lumalabas na yung araw mga langga, pero kahit lumabas yung mga araw langga, gabi talagang lamig, pero talagang inano ko yung time ba para makuha ko yung vitamin D. Charot lang langga kasi ay, sa tagal na walang araw. Tapos ngayon na ang, kung narinig niyo yung mga ang hangin langga, oh. Yay! So ganito na ang sitsura ng aming paligid langga, mga brown na siya kasi after siya nag-frozen, nangamatay yung mga damo, yung mga pananim, ay yung mga langga. So inopen namin yung aming workshop kasi naisipan din namin na magagawa naman ng ibang project or in the future ibibenta namin yung kung ano ang magawa namin. So for now mga langga is naisipan namin gumawa ng bench, yung table ba na parang picnic table, tapos magagawa siyang isang bench pag ano na. Dito ngayon, ito yung workshop namin ng asawa ko langga. Ayan. So mayroon kaming miter saw, mayroon kaming mga drill press, tara, ang dami naming mga ano dito langga. Tapos mahilig kaming mag-koleksyon ng mga signs. Tapos ayan, yung mga makina namin langga kasi yung mga frame namin mga langga, kami lang gumagawa. Tapos ito, yung mga makina, ayan, yung drill press. Tapos ito, so dito ko ginawang libangan ang pagkakarpintero langga. Tapos ngayon, mayroon na akong sariling table saw. Ayan. Ayan, yan, langga. Tapos sa kanya ito, tag-isa kami. So, yan. Kung mayroon akong ika-cut, tapos may planer. Ito yung planer langga, oh. Yung dito ko piniplane yung mga kahoy namin. Ayan, ang dami naming kahoy langga, oh. Ito, mga kahoy namin. Ang daming kahoy. Tapos, paglabas ko naman dito mga langga is meron din kaming mga maraming kahoy langga. So, kaya ngayong summer is marami akong magagawang mga projects. So, ganun lang ang ginawa ko langga para malibang ang sarili ko dito langga kasi, oh, mahangin talaga. Tapos, ayan langga. Ayan ang ano namin, ayan, silo. Tinatawag na silo. So, mga langga, nung nag-farm bill ako langga, di ko alam kung anong silo, anong mayroon sa silo. So, ngayon langga, so, ngayon alam ko na langga. Parang may na, ano ako ng mga ibon ba, vulture na kumakain ng mga, ayan langga. So, nalibot ako langga. So, talagang ang sarap talaga sa pakiramdam na mainitan ka langga. So, mga ilang, Diyos ko Lord, mula na nag-winter, puro na lang snow ang makikita. Maganda rin naman na makakita ka ng snow, pero magsawa ka rin pala pag ano na, puro na lang snow, basa, mga ayan, ganun. Tulad ng summer ba na marami kang magawa. Ngayon, ayan ang workshop namin. Basta gusto ko na kami sa aming Magic sa tao langga. Yun ang muna. Ay, hangin. Woo! Grabe ang hangin, mga langga. Ito parang na akong, oh, wow! Parang may natumba. Ayan langga. Grabe ang hangin.